Oh, so hi.
Hi! Welcome to my vlog.
Yan.
Nawakwak na po ang shirt ko.
Oo ka shirt. <laughs>
Masarap naman kanya, oh. Ayo baga.
So right mga Kuragon, so continue tayo ngayong araw na to.
Ayaw mo talon.
Bali, tapos na natin buhusan yung canopy.
Ayos.
Bayaan mo siya, masarap yan.
Ayan sa taas. So, bali, nag mag-ano na tayo ng ano, hollow blocks para sa firewall.
Dai mo, dai mo.
Ah, kabit na natin yung firewall natin. Gakot sila. Pakarayo rin natapok ah. Ayusin. <laughs>
Watch and learn.
Ay, putang lupit talaga ng mga tauhan natin, oh. Mga bataan natin yan, oh. Ah, lalakas ah. Lingon tada ako kayang i-maintain.
Basic.
Ha?
Basic.
Basic eh, abang ng batang ere.
Basic pala. Basic man pala.
Malupit ah. Sige, pasa ka ng mga ano, mga thirty o kaya fifty peraso.
Okay. Hindi mo pwedeng one hundred.
Ah, wala rin, puta, nag-irit pang puta nga.
Tumawad pa, tumawad pa, tumawad.
Tumawad pa. Tawad ba o irit? Oo. Napakalakas ang batang ere. Lakas ah. It's alright. Oh. Cobra. Ito na yung nabuhusan kahapon, no? Yan. So, bali, ito na yung hollow block. Dito tayo magpa-firewall. Sagad dito. Para tak matakpan natin ng ano, ng uh, capping with flashing natin. So makita niyo yan pag matapos natin to. Tapos ma transition natin. Basta makita niyo yung itsura kung paano namin papagandahin tong buong ano to, bahay na yan. So, basta eh, digdi lang sa gilid lang. Ma, paano ko niya makatungtong? Siyempre masintada ko digdi.
As.
Yes! Gilid lang, patong mo.
Sablay na naman, sablay na naman kita.
Sablay ka na naman.
Sablay na naman.
O, patong mo, patong. Yan, yan. Good, good, good.
So ito bubuhayin natin tong mga poste na yan. Tapos yun. Para continue taas. Mga one sixty-five yung taas ng ating gagawin na firewall para dito sa ano. So right, bali pinapabaklasan natin kay D R tong ibang part para mapasingaw na natin. Ito kasi yung mga siding, kailangan mabakbak na yan para sumingaw na. Kumbaga mahanginan na para lalong lumutong yung ating buhos. Basta yung overhead natin, huwag natin kakalasin tayo. Baka bumagsak kasi yung loob niya sariwa pa. Tapos yung septic tank naman, ayun. So bali, bubuhusan na rin yan ngayon. Uh, binabakalan na, pinapurmahan, tapos buhos maya-maya lang. May mga abang tayo para sa trusses. Ayan. So, dun, abangan natin. So may abang na rin tayo para sa wiring. So pinakain natin sa ano, sa buhos. Ito yung para sa switch ng ating ilaw dito sa may canopy. Kasi tatlong ilaw yung ilaw natin sa may canopy. Tapos ito naman yung para sa uh, live sa main natin. Kakonect na rin dito. Gapang. So dun, dun tayo magkukuha ng supply dyan. Pupunta dito. So alright mga Uragon, natapos natin yung pagbuhos ng ating canopy. So, so ngayong araw naman to, uh, mag-asintada naman tayo para sa ating magiging firewall ng ating uh, trusses, sa ating bubong. So ayan, bali yung canopy na binuhusan natin kahapon. So papatungan natin ng mga tatambakin natin na hollow blocks na D four. So ayan, nagtambak na tayo dyan ng D four hollow blocks at nilayout na rin natin yung para sa pag-aasintada ng firewall. So naglagay tayo dyan ng tatlong butterboard sa gitna, sa dulo, tigdulo. So sinukat na rin natin yung taas ng ating gagawing butterboard at syempre sinusukat na rin natin yung para sa ating asintada. So ang sukat pala ng ating asintada is uh, twenty-one, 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 twenty-one pataas. So kaya bali sinusukat ko na pala yan. So dito, uh, kinuha ko yung taas ng one sixty-five centimeter para sa pinakataas niya sa gitna. So tapos so atak natin sa baba. So sumukat din tayo sa baba para sa ating firewall. Kung anong sukat para dito sa kabila, ganun din ang sukat sa kabila. So bali, para makuha nyo yan, uh, lilibilin nyo, libilin nyo yung sa kabila, tapos dito pagpapasahin mo lang. So makita nyo, nakita nyo yung sukat natin na naka-slope. So pagkatapos, uh, tatansian natin para makuha natin yung height lang ng ating pag-asintadahan. So kung napapansin nyo yung tansi na nilalagay ko, so yan yung magiging height lang ng ating uh, asintada. So syempre, pag nahatakan natin ng tansi sa kabila rin, kabila kailangan may hatak din na tansi. At pagkatapos, maglalagay din tayo ng hatak sa baba sa ating asintada na ang taas ay twenty-one centimeter. So bakit ko ginagawa ang twenty-one centimeter? Dahil sa ang hollow blocks natin, ang sukat ay nineteen centimeter lang. Kaya ginagawa ko twenty-one centimeter dahil para may two centimeter siyang patong o kaya mortar sa ating halo. So iba't ibang size ng, ng hollow blocks ang makikita nyo sa, sa construction. So kaya dapat bago kayo mag-layout, sukatin nyo muna yung hollow blocks kung ano yung lapad ng inyong ilalatag na hollow blocks, kasi may twenty saktong height ng hollow blocks na gawin nyo niyan, mga twenty-two centimeter ang susukatin nyo. So ako nineteen centimeter lang kasi itong ating uh, hollow blocks, kaya twenty-one centimeter yung ating uh, lilibel, kaya may mortar tayo na two centimeter.
Hindi ka banda, rayon ka naman kaya.
Ayuson, ayuson.
Tara na ang gapit mo.
Trabaho nindo ha.
Banat. Yung mga malupit natin mga
Yan, laro ka, anday.
Gay!
liparan. Ay. Malupit may tagasalo ah. Uy. Uy.
Amazing!
Ay, la!
Sige na. Garo here.
Matama ng ano, tapos ang tapok ng boy.
Aray man na por.
Arayo.
Aray man lang. Aray lang. Naka-estimated na yan. Estimated imagination.
So dito nga pala mga Uragon, yung ating mga helper dito, uh, ayaw nila maggamit ng muton, gusto nila uh, paspasa lang daw yung um, hollow blocks. So syempre, may tiwala naman tayo sa mga tao, kaya inaya natin na ganun gawin nila. Basta sabi ko sa kanila, ingatan lang yung pagtapon na walang mabasag na hollow blocks. So okay naman yung ginagawa nila, kaya, kaya inayaan ko na lang. Basta importante, uh, tama yung ginagawa nila na walang masayang na hollow blocks at halong simento.
So dito, ah, naka-apat na patong na pala tayo. Bali, napansin nyo, ah, parang ginawa ko lang siyang hagdan. So hagdan-hagdan lang yung ating paglagay na hollow blocks dahil sa yung mga dulo naman yan na wala naman yan mga laman. Kaya kayang-kayang, ah, tapyasin lang ng ating kutsara para mabilis yung paglatag natin ng asintada. So ganun pa rin, kahit tirik na tirik yung init, continue pa rin tayo ng trabaho dahil yun ang ating ginagampanan, dahil ganun talaga, kasama sa buhay yan.